Guys. Hello guys. Ayun oh. Good morning. Good morning, good morning. Ayun. Sa loob ng 6 na buwan, ngayon lang ulit nakapasyal dito. Ang problema, lahat ng tanim kong santol, sabagay may tinirhan nila ako eh. Ayun oh. Mga saging ko ubos. Ganun talaga. Walang tao eh. Pati bubong ng aking kubo, simot. Ayan. Ha. Kaya pag-ukulan ko na ng pansin ito. Sayang pinaghirapan ko dito. Hanggat maaari, tutulugan ko na to dito. Napakagandang lugar ito guys. Oh, tamo. Oh. Mga kape ko, ubos na. Ah. Pero malapit sa ilog. Oh. Malapit sa ilog guys. Wala problema sa tubig. Ilaw, solar. Ayun oh, pinagtatagpas ko na oh. Ha? Imbis na magtanim si Lolo Kidlat ng saging, tinamad na. Ha? Ha? Yung palaisdaan ko. Ah. Pinalubluban ng kalabaw. Anak ng buhay oh. Sige, 10-4, 10-4.